Kabanata pitondaan at tatlumpu't anim. Ah! Nagulat si Leticia, at bigla siyang napaatras habang nakahawak sa kwelyo ng suot niyang sando. Nanlaki ang mata niya sa takot. Bagamat pinaghandaan niya ang sarili para sa sandaling ito, ang presensya ni Sebastian ay naging dahilan para maging awkward at nakakatakot ang sandaling iyon. Galit na galit siya nang makita ang reaksyon nito. Sabi ko maghubad ka na ng damit. Huwag mo na akong paulit-ulitin. Labing isa. Nanginginig si Leticia, at nanginginig ang kanyang mga kamay habang nagpupumiglas sa kanyang sinturon. Pagkatapos ng ilang sandali ng panloob na kaguluhan, ipinikit niya ang kanyang mga mata at hinubad ito. Nadulas ang kanyang damit, at nakita nito ang kanyang walang kamali-mali at maputlang balat. Nanlaki ang mga mata ni Sebastian sa nakita, at napalunok siya. Pagkatapos, humakbang siya palapit sa kanya. Bumilis ang paghinga niya, at bumilis ang tibok ng puso niya nang hawakan siya ng kamay nito. Nanigas ang kanyang katawan habang dumadaloy sa kanya ang isang alon ng hindi pamilyar at nakakatakot na sensasyon. Sa kabila ng kanyang takot, mayroong isang hindi maikakaila na kislap ng pag-asa. Tinulak siya nito sa lupa at pinunit ang huling piraso ng damit niya. Nang mawala ang kanyang huling sapin, nakahiga siya roon at takot na takot na gumalaw. Flawless at makinis ang balat ni Leticia. Ang kanyang figure ay perpektong nililok, na ang bawat kurba ay perpektong tinukoy na walang labis na taba. Siya ay isang bihirang kagandahan, at hindi nag-aksaya ng oras si Sebastian na igiit ang kanyang pangangibabaw. Gumamit siya ng manipis at napakalakas na puwersa para paikop siya. Hindi niya ginagawa ito para sa kasiyahan. Sa kanyang impluwensya at kayamanan, maaari niyang makuha ang sinumang babae na gusto niya sa isang snap lang ng kanyang mga daliri. Narating na ni Caspian ang Demigod Realm, na ginawa siyang isang hindi mapigil ang puwersa sa isang labanan hanggang kamatayan. Alam ni Sebastian na hindi siya patatawarin ni Caspian, kaya kailangan niyang palakasin ang kanyang cultivation ng mabilis. Naabot niya ang isang malaking balakid sa kanyang paglilinang. Ang tanging paraan upang magtagumpay ay ang sumipsip ng pangunahing diwa ni Leticia. Kinailangan niyang gumawa ng marahas na aksyon sa mga panahong desperado, anuman ang pahintulot nito. Habang hinihigop ang kanyang kakanyahan, isang malakas na surge ng enerhiya ang dumaloy sa kanya. Ang kanyang espiritual na enerhiya ay umiikot ng husto, at ang kanyang katawan ay pumipintig ng bagong lakas.
Bumukas ng husto ang kanyang mga pores habang matako nitong iginuhit ang nakapalibot na kakanyahan ng lupa sa paligid niya, at ang kanyang aura ay tumitindi sa bawat segundo. Ngunit nang matapos ang proseso, napagtanto ni Sebastian na hindi pa niya naabot ang demigod realm gaya ng inaasahan niya. Nagtataka siya kung bakit hindi pa nangyayari ang breakthrough. Nararamdaman niya na ang kanyang paglilinang ay nasa bingit ng isang pambihirang tagumpay. Siya ay halos nasa demigod realm ngunit hindi pa ganap na nakatawid dito. Hindi kaya dahil masyadong mahina ang cultivation ni Leticia. Hindi pa niya naranasan ang isyong ito dati sa mga nakaraang tagumpay. Marahil ay mas mahirap makamit ang demigod realm, o walang sapat na espiritual na enerhiya. Ang frustration na ito ay nagbuntong hininga sa kanya. Kailangan ba niyang maghanap ng ibang babae na may kakaibang espiritual na konstitusyon? Mukhang wala na siyang ibang pagpipilian. Sa kabila noon, ang pagiging nasa gilid ng demigod realm ay lubos na nagpapataas ng kanyang kapangyarihan. Kumpiyansa siyang kayanan niyang harapin si Caspian ng direkta. Malaki rin ang nakinabang ni Leticia. Sa lakas ni Sebastian, umabant siya sa gitnang tugatog na yugto. Pinagsama na ngayon ng kanyang enerhiya ang active at passive energies, na nagpapataas pa ng kanyang lakas. Kabanata pitong daan at tatlumpu't pito. Tumingin si Sebastian kay Leticia at tinanong, galit ka ba sakin? Hindi, sagot niya. Nasabi ko na. Kung gusto mo ako, pwede mo akong makuha. Ang hinihiling ko lang ay patayin mo si Caspian. Ngumiti siya ng mahina. Wala akong pakialam kung nagsisinungaling ka. Pero babalaan kita, huwag kang gagawa ng masama. Kapag ginawa mo yon, hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Para naman kay Caspian, papatayin ko naman talaga siya. Pero nakaabot na siya sa demigod realm. Hindi mo siya kayang labanan ngayon, sabi ni Leticia. Nakangiting kumpiyansa si Sebastian. Isang oras na ang nakalipas, siguro totoo iyon. Pero hindi na iyon. Hindi na niya kailangang ipaliwanag pa, ngunit naiintindihan niya ito. Pagkatapos ng kanilang dalawahang paglilinang, ang kanyang lakas ay tumaas ng husto. Dahil pinangunahan niya ang proseso, alam niyang mas marami pa ang natamo niya. So, kailan ka kikilos? Tanong ni Leticia. Ngayon na. Lumabas si Sebastian sa kuweba at mabilis na tumakbo patungo sa kabisera ng lungsod.
Ang isang demigod ay maaaring manipulahin ang banal na espiritual na enerhiya, ngunit dahil siya ay bahagyang nasa demigod realm, ang kanyang kontrol sa enerhiya na ito ay limitado, at hindi siya maaaring lumipad. Gayunpaman, ang kanyang bilis ay hindi kapanipaniwala, halos parang isang kidlat. Hintayin mo ako. Sasama din ako. Nagpumiglas si Leticia na makasabay. Masyadong mabilis ang takbo nito para sa kanya, at nagtaas siya ng boses nang mawala siya sa paningin. Tumigil si Sebastian at hinintay siyang maabutan. Ang kabisera ay nasa ilalim ng kontrol ng iyong ama ngayon. Hindi ka ba nag-aalala na susundan ka niya? Sagot niya, nandito ka para harapin siya. At saka, anak niya ako. Karamihan sa mga tao ay hindi maglalakas loob na hawakan ako. Huwag mong sabihin hindi kita binalaan. Wala akong oras para protektahan ka. Kapag namatay ka, huwag mo akong sisihin, sabi niya, muli niyang binilisan ang kilos niya. Bahagyang binagalan ni Sebastian ang kanyang lakad para kay Leticia, ngunit nagpupumiglas pa rin itong makasabay. Pagkatapos ng lahat, ang paglalakbay ng ilang daang milya ay hindi isang hamon para sa isang banal na Grandmaster. Wala pang dalawang ora, nakarating na sila sa labas ng kabisera ng lungsod. Matapos ang mahabang paglalakbay, nagpahinga si Sebastian para mabawi ang kanyang lakas. Pagkatapos, isinuot niya ang kanyang sombrero at tinungo ang pintuan ng lungsod. Mahigpit na isinara ang gate, kaya sumigaw si Leticia, "Buksan mo ang gate." Nang makita siya ng mga bantay ay mabilis nilang binuksan ang gate. Dahil hindi pa kumalat ang balita tungkol sa kanyang pagtataksil, hindi nila alam ang kanyang mga aksyon at hindi sila nang ahas na saktan ang anak ni Caspian. Pagdating sa loob, ang lungsod ay tahimik. Ang dating mataong kalye ay desyerto. Sarado ang mga tindahan, wala ang mga nagtitinda, at kakaunting tao ang nakikita. Anong nangyayari? Bakit walang laman? Tanong ni Leticia sa isang gatekeeper. Nag-alangan ang gatekeeper bago sinabing, Miss Lawson, dapat tanungin mo ang tatay mo. Naramdaman ni Leticia na si Caspian ang nasa likod nito ngunit hindi niya matukoy ang mga detalye. Kahit na may pagbabago sa Monarco, ang lungsod ay hindi dapat maging mapanglo. Hindi nagtagal ay nakahanap sila ng isang maliit na tavern sa Eskinita. Inihayag ng may-ari na si Caspian ay nag-iipon ng mga kabataang babae at mandirigma.
Ang mga sundalo ay naging buhong, walang pinipiling pagpatay, at ang takot ay nagtulak sa lahat sa loob ng bahay. Hayop ka! Humigpit ang mga kamao ni Sebastian, at sumiklab ang galit sa kanyang mga mata. Mister Wilder, kontrolado ng tatay ko ang kabisera at nakakulong sa palasyo ng hari. Ano ang dapat nating gawin? Tanong ni Leticia. Diretso ako sa kanya. Hindi mo kailangang sumama. Nagtungo si Sebastian sa palasyo ng hari. Kabanata pitong daan at tatlumpu't walo. Tigil. Sino ka? Pagdating ni Sebastian sa pintuan ng palasyo ng hari, hinarangan siya ng isang grupo ng mga gwardya. Nandito ako para patayin si Caspian. Kung sino man ang ayaw mamatay ay umiwas sa akin. Saka siya dirdiretsyong naglakad. Bagamat ang mga gwardya na ito ay mga mandirigma, nakita niya ang mga ito bilang walang iba kundi mga insekto. Ang mga gwardya ay hindi alam ang kanyang iniisip at nagalit sa kanyang mga salita. Ang lakas ng loob mong bastusan ang kamahalan. Nililigawan mo si kamatayan. Sinigawan ng mga gwardya si Sebastian habang hinuhugot nila ang kanilang mga espada at sinugod ito. Bahagyang natigilan si Sebastian nang magtama ang kanilang mga talam. Sa halip na isang madugong eksena, isang napakalaking pagsabog ng enerhiya ang sumabog mula sa kanya. Nabasag ng shockwave ang mga espada at pinalipad ang mga gwardya. Inihagis sila sa hangin, umubo ng dugo, at bumagsak na patay bago pa man sila bumagsak sa lupa. Ang kaguluhan sa pintuan ng palasyo ay mabilis na nagpaalerto sa mga panloob na depensa. Sa kanilang mga mata na puno ng pagpatay na layunin, isang kayeg ng mga gwardya ang sumugod palabas. Mas marami ang dumarating mula sa bawat direksyon. Hindi sila pinansin ni Sebastian at nagpatuloy sa pagsulong. Ang bawat umaatake ay sinaktan ng kanyang napakatinding puwersa. Sa kanyang kasalukuyang paglilinang at pagtatanggol, siya ay halos hindi mapigilan. Walang sino mang mababa sa banal na antas ang maaaring lumabag sa kanyang mga depensa kahit na tumayo siya. Kahit na ang pinakamatalim na espada ay hindi magiging epektibo laban sa kanya. Ang mga galaw ni Sebastian ay tumpak at hindi natitinag, at bawat hakbang ay nagpapakita ng kanyang walang kapares na determinasyon. Ang kanyang mga mata ay nagyayelo, na nagpapakita ng kanyang paghamak sa kanyang mga kaaway. Ang kanyang robe ay lumilipad sa hangin na parang nagrally sa kanya para sa laban sa hinaharap. Sa likod niya ay nakalatag ang dagat ng mga nahulog na katawan.
Ang natitirang mga gwardya, na paralisado sa takot, ay pinalibutan siya ngunit hindi nang ahas na kumilos. Malawak ang palasyo ng hari, at mahirap hanapin ang Caspian. Kaya, kinuha ni Sebastian ang isang gwardya at hiniling na malaman ang lokasyon ni Caspian. Nang walang sagot ang gwardya, pinatay niya ito at lumipat sa susunod. Matapos patayin ang ilang gwardya, sa wakas ay nahuli niya ang isang junior leader. Sinabi ng junior leader sa nanginginig na boses, bukod sa pagkain at pagtulog, ang kanyang kamahalan ay naglilinang o nakikisama sa mga asawa. Sa oras na ito, dapat siyang nasa silid. Nasaan ang silid? Tanong ni Sebastian. Sinabi sa kanya ng junior leader ang direksyon. Nang matapos siya, pinatay siya ni Sebastian. Ang mga lalaking ito ay kasabwat at nararapat sa kanilang kapalaran. Hindi nagtagal ay narating ni Sebastian ang silid ng King of Starfire Empire. Sa loob, kasama ni Caspian ang isa sa mga consort ni Yanek. Ang kanyang mga iyak ay puno ng takot at kawalan ng pag-asa. Hindi alintana kung paano siya nagsumamo, si Caspian ay hindi nagpakita sa kanya ng awa. Sa sandaling iyon, ang boses ng isang royal attendant ay nagmula sa labas. Kamahalan, may krisis. Isang assassin ang pumasok sa palasyo. Sebastian. Isang malamig na kislap ang sumilay sa mga mata ni Caspian. Bukod kay Sebastian, wala siyang maisip na iba pang maglalakas loob na pumatay sa kanya. Si Sebastian lang ang banta niya, kaya alam ni Caspian na hindi niya kayang maging pabaya. Mabilis niyang inubos ang essence ng concubine. Akmang isusuot na niya ang kanyang damit, isang nakakatakot na energy wave ang biglang dumating mula sa itaas. Kabanata pitong daan at tatlumpu't siyam. Si Caspian ay may masamang premonition. Sa isang pag-iisip, pinalibutan siya ng pulang dugong hadlang, at isang nakakatakot na aura ang kumalat palabas. Ilang sandali pa, nagkaroon ng malakas na kalabog nang gumuho ang palasyo at ibinaon siya sa ilalim ng mga guho. Nakatingin si Sebastian sa malayo. Alam niyang hindi nito papatayin si Caspian o magdudulot ng malaking pinsala. Gaya ng inaasahan, isang pulang dugo na figure ang lumabas mula sa mga guho na may nakabibinging dagandong. Ang figure ay napakalaking at hubad, na may malayang gumagalaw sa pagitan ng mga binti. Kahit sinong babae na makakita nito ay matatakot. Lumutang si Caspian sa ibabaw ng mga basura, at galit na galit na sinabi niya, "Bastard!"
Hindi pa kita nakikitungo, lumapit ka sa akin. Sisiguraduhin kong hindi ka naaalis dito ng buhay ngayon. Emph. Itinuon ni Sebastian ang matalim na tingin kay Caspian at malamig na sinabi, inagaw mo ang trono at ginawa ang bawat kabangisan na maiisip. Ngayon, narito ako upang itaguyod ang hustisya at wakasan ang iyong paghahari ng takot. Ang yabang kaya. Ngumisi si Caspian. Noong nakaraan, iniligtas kita dahil kailangan kong bumawi. Ngayon, dumobol ang lakas ko. Mas malakas ako kaysa ilang araw na nakalipas. Ano ang kailangan mong i-challenge sa akin? Natigilan si Sebastian. Inaasahan niyang lalakas ang lakas ni Caspian, ngunit hindi ito gaano maaaring ito ay isang bluff, ngunit iyon ay hindi mahalaga ngayon dahil ang labanan ay hindi maiwasan. Dahil may lakas ako ng loob na pumunta dito, ibig sabihin kampante ako na kaya kitang patayin, sabi niya. Sabi ni Caspian, hindi kita kapantay ilang araw pa lang ang nakakaraan. Ngayon, ang lakas ko ay dumobol. Ano kaya ang maaari mong gawin? Nagkaroon ka rin ba ng breakthrough? Naniniwala siya na imposibleng maabot ang gayong tagumpay. Pagkatapos ng lahat, ang pinakamataas na Divine Grandmaster Realm ay ang limitasyon. Kinailangan pa niyang umasa sa Blood Demon Art para makapasok sa Demigod Realm. Bahagyang napangiti si Sebastian habang nakapulupot ang mga kamay sa likod. Tama ka. Hindi ako mangangahas na labanan ka kung hindi nadagdagan ang lakas ko. Imposible yan. Walang ibang demigod maliban sa akin. Napangisi si Caspian. Isang matamis na ngiti ang isinalubong ni Sebastian. Maaari mong pasalamatan ang iyong anak na babae para doon. Siya ay may isang bihirang spiritual constitution, kaya kinuha ko ang kanyang essence at gumawa ng isang pambihirang breakthrough. Ano? Nagulat si Caspian bago siya inunahan ng galit. Tinuro niya ng daliri si Sebastian at marahas na sinabi, "Hayop ka, ang lakas ng loob mong galawin ang anak ko." Ngumisi si Sebastian. Napaglaruan mo ang hindi mabilang na mga babae. Kaya, bakit mahalaga kung paglaruan ko ang iyong anak? Mabilis na kumalma si Caspian at malamig na sinabing, Leticia. Yung traidor na yon. Itinakwil ko na siya. Kung sa tingin mo ay magagamit mo siya para sumailalim sa balat ko, sinasayang mo ang oras mo. Hindi mo ako tatantanan sa kanya. Hindi ko siya kailangang gamitin, sagot ni Sebastian. Tatalunan kita ng patas at kukunin ko ang ulo mo. Ngumisi si Caspian. So, iniisip mo na malakas ka na. Kung ganon, ipakita mo kung anong kaya mo, bata. Sebastian ang lupa at sumugod sa hangin. Isinara niya ang distansya sa pagitan nila sa isang kisap mata. Nanlaki ang mata ni Caspian sa gulat.
Akala niya ay nakarating na talaga si Sebastian sa Demigod Realm at mabilis na umatras. Mamatay ka na! Sigaw ni Sebastian at naghagis ng suntok mula tatlong yarda ang layo. Isang surge ng enerhiya ang sumabog pasulong habang ito ay napunit sa hangin. Nilamon nito ang nakapalibot na espiritual na enerhiya, at ang mismong espasyo sa kanilang paligid ay nanginginig ng marahas na parang malapit ng mapunit. Nakakatakot ang sobrang lakas. Si Caspian ay hindi nang ahas na makipagsapalaran. Sa gulat, tinawag niya ang Blood Dragon upang harangan ang pag-atake. Kabanata pitondaan at apatnapu. Ang Blood Dragon, na mahigit tatlumpung talampakan ang haba, ay umungal sa buhay at bumagsak sa umiikot na enerhiya sa unahan. Isang malakas na pagsabog ang naganap habang ang enerhiya ay nabasag ang karamihan sa Blood Dragon sa mga fragment. Ang natitirang kalahati ay lumundag pa rin patungo kay Sebastian. Sa pagkakataong iyon, nahuhulog na si Sebastian. Dahil hindi niya maiwasan ang pag-atake, naghagis siya ng isa pang malakas na suntok, at sumabog ang natitirang Blood Dragon. Nagpadala ang pagsabog ng enerhiyang bagyo sa buong lugar. Ginawa nitong alikabok ang mga durog na bato sa ibaba at nagbuga ng isang mabangis na ipoipo. Tumawa ng matagumpay si Caspian. Muntik mo na akong maloko, bata. Hindi ka pa nakakarating sa Demigod Realm. Tinitigan siya ni Sebastian mula sa ibaba. Maaaring hindi ako isang demigod, ngunit sapat na iyon para patayin ka. Napangisi si Caspian. Napakayabang mo, bata. Kahit sino sa ibaba ng demigod ay langgam lang. Madali ang pagpatay sa'yo. Nanunuyang sabi ni Sebastian, kung napakalakas mo, halika at patayin mo ako. Sa kabila ng kanyang katapangan, siya ay nasa mataas na alerto. Ang maikling sagupaan ay nagpakita sa kanya na si Caspian ay hindi isang biro. Halos dumobol ang kanyang lakas sa loob lamang ng ilang araw. Magiging mahirap ang laban na ito, at hindi siya lubos na sigurado sa tagumpay. Kung sabik kang mamatay, ikalulugod kong gawin yon. Ngumuso si Caspian. Bumaba siya kay Sebastian sa bilis ng kidlat, mas mabilis pa sa Falcon. Kaagad, nasa itaas siya ni Sebastian, at ang kanyang mga kuko ay kumikinang ng isang nagbabantang pula habang inabot nila ang kanyang ulo. Alam ni Sebastian na nasa panganib siya at mabilis na umiwas. Lumipas si Caspian, umakyat sa himpapawid, at naghanda upang muling sumisid. Ang kanyang bilis at walang humpay na pag-atake ay naging halos imposibleng ipagtanggol.
Naharang lang ni Sebastian ang mabangis na pag-atake habang naghahanap ng opening para makaganti ng atake. Nakulong ang dalawa sa matinding pagkapatas. Isang pulutong na binubuo ng mga gwardya, katulong sa palasyo, asawa, at prinsesa ang nagtipon sa malapit. Hindi makapaniwalang nakatingin sila nang may nakipag-touch to toe kay Caspian. Bakas sa kanilang mga ekspresyon ang purong pagtataka. Sino ang lalaking iyon? Hindi makapaniwalang malakas siya. Nakaramdam ng kislap ng pag-asa ang mga prinsesa at asawa nang makitang hinahamon ni Sebastian si Caspian. Sa loob ng maraming araw, tiniis nila ang malupit na paniniil ni Caspian at nabuhay sa masasamang kalagayan. Naisipan pa nilang patayin siya. Napakalaki ng kanyang kapangyarihan at naabot na niya ang kinatatakutang demigod realm, na nagdulot sa kanila ng kawalan ng pag-asa. Ngunit ngayon ay muling nabuhay ang kanilang pag-asa na papatayin ni Sebastian si Caspian. Umiling ang isa sa mga consort. Siya ay makapangyarihan ngunit hindi makakalipad at malinaw na hindi pa nakarating sa demigod realm. Ang matalo ang hayop na iyon ay tila imposible. Lumipas ang limang minuto, at ipinagpatuloy nina Sebastian at Caspian ang kanilang matinding labanan ng walang malinaw na panalo. Si Caspian ay parehong namangha at galit na galit. Hindi ako makapaniwala kung gaano kalaki ang nadagdag sa lakas mo sa loob lang ng ilang araw. Grabe, halimaw ka. Akala niya ay mabilis ang kanyang sariling pag-unlad, ngunit mas nakagugulat ang paglaki ni Sebastian. Natakot din si Caspian na hindi pa nararating ni Sebastian ang demigod realm. Matatalo siya ni Sebastian sa isang suntok kung magka-level sila. Ngumisi si Sebastian, sinabi ko na sa'yo, salamat ito sa anak mo. Pagkatapos kong kunin ang kanyang essence, halos maabot ko na ang demigod realm. Hayop ka. Papatayin kita. Galit na galit si Caspian. Pinakawalan niya ang kanyang pinakamalakas na pag-atake ng Blood Dragon, isang pagkilos na nag-drain ng malaking halaga ng kanyang dugo at espiritual na enerhiya.